Lods, nakakaranas ka rin ba ng D O M S? Delayed Onset Muscle Soreness. Nung kabataan ko, agad-agad sore ako kasi bago ako sa mga workouts, sa mga exercises. Ngayon tumanda na ako, wala nang ganun. Ngayon pag nagka-D O M S ako, usually hindi maganda sign yan. Dahil forty-five na ako, sign yun na overtraining at hindi yung muscle yung sumasakit, yung joints. So warning yun, alam ko naman kilala ko yung katawan ko. Sa'yo, kung bata ka pa, delayed muscle soreness, check mo kung wala naman, muscle lang talaga siya, hindi siya tear, uh, gumaganda yung katawan mo, gumaganda yung mga buhat mo, hindi siya nakasama, yung pain niya, hindi yung lumalagpas ng one, okay yun. Pero kung umabot ng two, three, hindi maganda yung D O M S, ibig sabihin, ganun ka na rin, para ka na rin forty-five years old or may masamang mga movement na nasobrahan ka o mas mabigat, di pa kaya ng katawan mo. Kasi yung muscles natin, una yan lumalakas kasi maganda yung blood flow. Pero yung joints, ligaments, tendons, may mga tinatawag na white zone na hindi kaagad napupuntahan ng dugo. Tsaka mas mabagal yung pag ano nila adjust sa weight. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy